Iginiit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang agarang pangangailangan na i-modernize ang agriculture at fisheries sector upang matiyak ang food security sa bansa. Sa talumpati nito sa ika-70 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Federation of Free Farmers, sinabi ni Marcos na naglaan ang Department of Agriculture ng 4.73 billion pesos na puhunan para sa malawakang mechanization at modernization ng sektor. Ayon sa Pangulo, patuloy rin ang pagpapatupad ng gobyerno ng estratehiya upang mabawasan ang lugi sa post-harvest at makamit ang magandang kita ng hindi masyadong malaki ang inilalabas na kapital. Ginagawa rin ng gobyerno ang lahat para mapataas ang pagluwas ng ating agricultural products para maipakita na globally competitive ang produkto ng ating bansa. Umaasa naman si Marcos na mas malapit na pagtutulungan ang gobyerno at farmer groups ay magreresulta ito sa tuloy-tuloy na paglago ng agri-fishery, agrarian reform at agricultural cooperatives.